Guys, maayong gabi sa inyong tanan, no. Maghatag tag advance regalo karon. Ah, para ni ugma pohon sa September twenty, twenty twenty-four. So para ni sa adlaw sa Friday, no, ato ang ihatag karon advance regalo og special combination og partial combi. So sa mga ganahan mo sabay ani, sabay lang ninyo mga, mga boss. Ah, congratulations, no, sa ato ang guide karong adlaw, naka two hits ta karong adlaw. Pod gahapon two hits ta, karon two hits ta pud ta karon, no. So kung naka-pick mo sa eight two zero kanina sa five P M, congratulations. Sa karong nine P M kay two one three, eskalera jud, no. Ah, ato nang gibilugan dito ganina, ah, sa ato upload na video, ingon ako sa inyo ha, namo na ato ang based eskalera, ang B B number, no, na eskalera. Ato nang gilinginan dito, duha ra nakabook mga boss. Ang kauban ani kay, ah, four two three. So kung nakapick mo ana, congratulations sa inyo ha. So maghatag na ta og advance regalo ugma puhon mga, mga boss, sabay lang sa mga ganahan pud mo sabay, no. Og maayong gabi sa inyo ang tanan ha mga boss, maayong gabi sa mga nagmata pa. Good night pud sa mga tulog na. Okay? So hatag na ta advance regalo. Katong regalo ugma puhon kay kini. Ah, sa mga ganahan lang mo s-, abay ani, abay lang ninyo mga, mga idol, mga boss. seven three one. seven three one atong regalo ugma puhon. Ah, depensa ni niya kay atong butang depensa. Iyang depensa kay eight six two. eight six two ang iyang depensa mga boss ha, sa atong regalo. Ah, iyang shadow ni muna iyang depensa. So pag target og rumble mo ani ugma puhon, no? Target rumble. So, mga ganahan mo sabay ana, sabay lang na ninyo ugma puhon, no? So congratulations ulit po, no, sa mga nakapick sa atuang kombinasyon karong adlaw, two hits sa atong atuang kombinasyon. Gahapon pod kung nakapick mo, congratulations pod, two hits pod ta gahapon. So wag gid ta makuan, nakachamba gihapon ta karong adlaw, no. So karon mo na to regalo, screenshot ninyo mga boss. Kay maghatag tag special kombinasyon, no. So yan. And then special kombinasyon nato para ugma puhon kay so tarungon be. Special mo na to special kombinasyon. Ang special kombinasyon nato para ugma puhon kay nine five seven. Yan. Tarungon be, tarungon. nine five seven og seven, uh, nine five. Muna akong plastada mga boss, seven nine five.
Yan. Pag target og rumble mo ani ugma puhon, uh, ang shadow ani niya kay two two four zero. two four zero ang iyang shadow ani ha, two four zero. So depensa nato ang iyang shadow. So muna atong i-depensa ang iyang shadow. Um four zero two. So pag target og rumble mo ugma puhon ani. Mo ni iyang depensa ang four zero two kay iyang na shadow. Kung ganahan mo sa depensa iyang shadow, uh, pwede po ninyo i-beat mga idol ha, mga boss. Bisag nigawas na ning two zero, uh, mobalik pa na siya. Okay? Screenshot ninyo mga boss. Mao na nga to ang uh, special kombinasyon. Unya maghatag ta og partial kombi og mapon. Ah, tulo balik ko ani unom ni kabuok atong kombinasyon ho advance no. Okay, partial. Partial katulang sa mga ganahan mo sabay no. Pero kung nami mga tinaguan dira, mga sariling kombinasyon, muray unahan ninyo mga boss ha. So atong partial ug mapuhon kay muna atong special, ah, special atong partial kombi ug mapuhon na mga boss. three zero seven. three zero seven. Okay, ang iyang depensa, atong but nga depensa kay basig ari moagi sa depensa. Ang depensa niya kay eight five two. eight five two. Ayan, eight five two yung depensa, depensa mga boss ha. Pag target og rumble mo ani og mapuhon. Okay? Muna mga boss. Okay, screenshot ninyo mga boss. Kung ari mo moagi sa, kung ari mo sa depensa sa eight five two, pwede kaayo. No? Pwede kaayo mo sa depensa kay kini hot po ning eight five two. So delikado po ning eight five two kung ari mo agi sa depensa. Kini ato ang partial combi ang three zero seven. So basta kung kamo kung ganahan mo sa depensa, pwede pwede po talaga ang depensa, no? Kung ganahan mo. So kay kining eight five two hot po na siya kay na number. So na ako'y kuan, na ako'y remind sa inyo ha. Ang remind na ko sa inyo ang ato ang pamintin ha. Kini atong pamintin, ako i-remind na pud sa inyo mga mga boss ang nine six one ug ang nine six zero.
Ayan. Pag target og rumble mo ani ugma pohon, ato aning pamintin ha. Ako lang gi-remind na pud sa inyo balik mga boss. Basig nakalimot niya mo no sa atong pamintin. Unya, na ako'y pabalikan sa inyo ha para ugma pohon. Sig ganahan mo ani, balikin niyo ugma pohon ha mga boss. two six five four two five uh, eight one eight one nine og four three six. So muna mga boss, baliki ninyo ugma pohon pag target og rumble mo ani og ganahan mo ana. Okay, mura na tong guide karong adlaw, advance para ugma pohon mga boss sa adlaw sa Biyernes, Friday, ug bulan sa September twenty, twenty twenty-four, no? So good luck mga boss o good night pod sa inyong tanan, no? Ah, mga ikog like sa inyong mga boss sa mga wala pa ka-like sa atong mga video, no? Ah, tagay ko inyong like mga boss ha, og sa wala pa ka-subscribe, palihog po og tuplok sa atong subscribe button ra, no? Okay, don't forget to subscribe and please hit the notification bell para po ma-notify mo mga boss sa atong adlaw na tagadlaw na gina-upload na video. Okay? Good night sa inyo tanan mga boss. Out na ko og daghang salamat sa inyong tanan og sa mga nagpadayon na solid, nagpadayon sa BOSSREN three D VLOG. Daghang salamat sa inyong tanan mga boss ha. Uh, nagpapasalamat po ako sa inyo ng buong puso po. Og sa mga nag-like nga ra, always naga-like og nagalantaw, o nag-comment, shout out sa inyong tanan og daghang salamat pod sa inyong tanan mga mga bossing. So mura na mga boss, out na ko og daghan salamat ulit po, no. Ulit-ulit na ako. <laughs> Okay, out na ko mga boss. Good night, good night sa inyong tanan. God bless po sa inyo ang lahat diyan. Ah, mag-iingat po kayo palagi mga boss. Okay, bye-bye po.